Vina Morales, nadulas ng amining hindi siya in love ngayon. Alamin sa Spotted Report ni Anton.
Marami ang nagulat nang madulas si Vina Morales sa pagsasabing hindi siya in love ngayon. Ito'y dahil ang alam ng marami, may boyfriend itong foreigner na si Andrew Kovalcin na laging naghahatid at sumusundo sa kanya sa tuwing may performance ang Broadway musical na Here Lies Love. Ayon kay Vina, nasa Amerika umano ngayon si Andrew kung saan hindi naman daw siya in love. Taliwas ito sa naging pahayag niya noon ang sabihin nitong constant date niya si Andrew at nagdadasal siya na ito na ang huling lalaki sa buhay niya. Naging palaisipan din sa mga press ang sinabi nito na with or without love life, kompleto na raw siya dahil meron na siyang anak na si Shana. Grateful na raw siya na na-experience niya ang maging isang nanay kaya't hindi raw siya nagmamadali sa love life. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.